Umalis ka na. Pero ang taong ito, hindi pa rin makahinga nang wala ka. Tumahimik ka. Lumayo. Naglaho ng hindi masyadong ipinaliwanag ang mga bagay. Pero ang taong ito nararamdaman pa rin. Iniingatan pa rin. Naghihintay pa rin ng isang bagay na baka hindi mo na balak ibigay. Kahit anong gawing pagpapanggap ng taong ito na okay siya, nagkukunwaring nakapag-move on na, lahat ng paraan ay ginagawa para kumbinsihin ang iba at ang sarili na tapos na ang lahat. Pero hindi pa tapos. Masakit pa rin. At masakit pa rin ang pareho tuwing maririnig ang pangalan mo kahit sa alaala lang. Para sa'yo, isa lang itong koneksyon na nawala sa pagdaan ng panahon. Pero hindi ganun yon. Hindi mo alam ang lugar na kinakalagyan mo sa puso ng taong ito. At ang puwang na naiwan mula noon. Walang nakapalit sa'yo. Walang nakapuno sa espasyong iniwan mo. At ang pinakamalupit, ang espasyong iyon ay may hugis mo. May boses ng tinig mo. May amoy mo. May katahimikan mo. Ang taong ito ay nagpapatuloy. Pero palaging napapahinto sa lahat ng bagay na nagpapaalala sa'yo. At marami niyan sa paligid. Sa mga maliliit na detalye. Sa isang kilos. Sa isang linya. Sa kung anong oras ka dati dumarating. Alam mo ba ito? Nararamdaman mo ba ang idinulot mo? Dahil hindi lang ito tungkol sa pangungulila. Ito ay isang uri ng presensya na nananatili kahit nagpasya kang umalis. Ito ay isang pagkapit na hindi nalulusaw kahit patuloy ang oras. Ang taong ito, hindi humihingi ng kahit ano. Hindi nag-aalala ng kahit ano. Pero nagdurusa sa katahimikan. Sa pagkawala mo. Sa distansya mo. Sa pagkatao mo na nagkukunwari lang na hindi nakikita. Nararamdaman mo rin ba ito? O natutunan mo nang magpanggap na mas magaling? Hindi hinihintay ng taong ito ang paghingi mo ng tawad. Hinihintay niyang tumingin ka muli sa kanya ng kagaya ng dati. Sa isang presensya na hindi matatagpuan sa iba pang tao. Dahil ang kulang sa kanya ngayon. May pangalan mo. May amoy mo. May boses mo. At ang kakulangang ito ay patuloy. Buhay. Araw-araw. Ikaw iyon. Naramdaman mo na ba ito para sa isang tao? Sabihin mo sa akin sa mga komento. O kung ayaw mong sabihin kahit ano, isulat mo lang, kailangan ko itong marinig. Umalis ka na. At maaaring iniisip mong walang nakapansin. Maaaring iniisip mong ang taong iyon ay nagpatuloy ng normal na naintindihan. Na tinanggap. Pero hindi iyon ang nangyari. Ang taong iyon hindi ka sinisi. Hindi humingi ng paliwanag. Hindi nagmakaawa. At dahil doon hindi mo napansin ang pinsala. Lagi na lang ganito. Ang mga mas nakakaramdam nananahimik. Ang mga mas nawawala hindi nagsasalita. Ngunit patuloy na nagdadala. Araw-araw.
At ito ang patuloy na ginagawa ng taong iyon mula nang lumayo ka, pinapasan ang kawalan na ikaw lamang ang nagdulot. May mga tao na pinupuno ang buhay ng iba. Higit pa roon ang ginawa mo. Naging batayan ka. Ugat. Naging punto ka ng sanggunian. Pagkatapos na dumating ka, lahat ay umiikot sa paligid ng iyong representasyon. At ngayon wala na sa ayos ang lahat. Walang nakahanay. Walang nagkakasya tulad ng dati. Dahil wala na rito ang axis. Ikaw ang axis. Hindi mo ba napapansin? O napansin mo at piniling huwag pag-usapan? Nararamdaman ng taong iyon ang presensya mo araw-araw. Kahit na nakakalimutan niya sandali. Kahit na nagkukunwaring ayos lang. Kahit na ngumingiti sa labas. Sa loob, may sugat na hindi kailanman gumaling. Isang kakulangan na hindi masakit sa lahat ng oras. Ngunit kapag sumakit, paralisa. Ang taong iyon ay natitigilan sa gitna ng landas, napapatigil, naliligaw sa mga iniisip, at nandoon ka. Ikaw, kahit malayo, patuloy na lumalabas sa mga pinakamasamang sandali. O sa pinakamagagandang. At bumabalik lahat. Bumabalik ang ipinangako mo. Bumabalik ang hindi niyo naranasan. Bumabalik ang hindi naganap na haplos. Bumabalik ang yakap na nanatili sa hangarin lamang. At ang pinakamahirap tanggapin ay ang pag-alam na nararamdaman mo rin. Nararamdaman mo at tumatahimik ka. Nararamdaman mo at nagpapanggap ka. Nararamdaman mo at lumalayo ka, na parang ang paglayo ay isang paraan ng proteksyon. Ngunit ito ay duwag. Duwag na emosyonal kapag alam mo kung ano ang iyong kinakatawan. At pipiliin pa ring umalis. Hindi ka naman basta-basta lang. Alam mo iyon. Hindi nagbukas ang taong iyon ng ganito sa iba. Ikaw ang naging eksepsyon. Ikaw ang naging bitak. Ikaw ang sugat at lunas sa parehong oras. Ngunit ngayon ang sugat na lang ang natira. Sinusubukan niyang magpatuloy. Sinusubukan makilala ang ibang mga boses. Ibang mga haplos. Ibang mga pangalan. Ngunit lahat ay dumudulas. Lahat mukhang masyadong maliit. Ikaw ang naging sukatan. Lahat ng sumunod mukhang mababaw. Dahil ikaw ay sobrang lumalim. Napansin mo ba ito? Hindi ito kahinaan. Ito ay pagkawala. Ito ay putol na ugnayan. Ito'y enerhiyang naiwan sa hangin, walang patutunguhan. At ngayon umiikot-ikot sa loob niya, hindi kailanman lumalapag. Siya'y nakakaramdam ng pagod. Hindi sa mundo. Ngunit sa pagpupunyaging magpanggap na hindi niya nararamdaman. Sa pagpapakitang malakas. Sa pagsasabing okay lang, kahit gusto ng puso na sumigaw, bumalik ka. Bumalik ka lang. Hindi na kailangang magsalita. Ang taong iyon ay hindi ang hinahanap kung ano ka noon. Hinahanap niya kung ano ang gising mo noon.
Hinahanap niya ang nararamdaman niya noong kasama ka pa niya. Hindi mo napansin, ngunit may kapayapaan doon. Isang bihirang uri ng kapayapaan. Yung nagbibigay kalma sapagkat alam mong nandyan ang isang tao. Yung tahimik na pakiramdam na tama ang lahat, kahit na mali ang lahat. Ibinibigay mo yon. Kahit sa mga pinakamahihirap mong araw. Kahit sa mga katahimikan. Kahit sa sariling kaguluhan. At ngayon? Ngayon natatanaw niya ang mundo at lahat ay tila mas malamig. Mas mababaw. Mas predictable. Ikaw ang pinakamagandang sorpresa. Ang pinakamahalagang gulo. Ang pinakamasidhing kalituhan. Hindi niya pa nakaya. Hindi pa talaga sinubukan. Dahil sa kalooban umaasa pa rin. Umaasa ng isang palatandaan. Isang mensahe. Isang kilos. Anumang magpapakita na naaalala mo pa rin. Na babalik ka pa rin. Na ikaw, kahit sa katahimikan, ay nararamdaman pa rin ang pareho. Naranasan mo na ba ito? Naging ganong tao ka na ba na nagmarka at pagkatapos ay umalis? Nagkaroon ka na ba ng takot na bumalik dahil hindi mo alam kung paano panindigan? Ang taong iyon ay hindi humihingi ng palaging presensya. Kailangan lang niyang malaman na, sa isang lugar iniisip mo pa rin siya, katulad ng iniisip ka niya. Na may respeto. May pagmamahal. May sakit din, marahil. Ngunit higit sa lahat ng may katotohanan. Alam mo ba kung gaano ka naging emosyonal na sanggunian? Iniisip ka niya tuwing kailangang maalala na siya'y naging masaya. Iniisip ka niya tuwing nakakaramdam ng kalungkutan. Iniisip ka niya kahit hindi sadya. Kahit na may kasama siyang iba. Dahil ang pagkakaroon ng kasama ay hindi kailanman naging suliranin. O problema ay na walang sinuman ang naging ikaw muli. At walang saysay na sabihin na tuloy ang buhay. Tuloy na ito. Ngunit mabagal. Nagkawatak-watak. Dahil may bahagi nito na naiwan sa'yo. At dinala mo ito nang hindi man lang lumingon. Walang sisi dito. Ngunit may pananagutan. Alam mo kung ano ang iyong nilikha. At ngayon, parang isang kwento lang ito para sa'yo. Ngunit ang taong ito ay nakakulong pa rin sa kabanatang iyon. Naghihintay na bumalik ka para isulat ang tamang wakas. Marahil ay hindi ka na niya nais. Ngunit gusto pa rin niyang mapansin mo siya. Makilala. Mapahalagahan. Para sa naramdaman niya. Para sa ibinigay niya. Para sa nawala sa kanya. Dahil nang umalis ka nawala rin siya ng kaunti sa kanyang sarili. Iniwan mo ang isang puwang na hindi matunaw. Naging isang kawalan ka na may anyo. At nararamdaman niya ang kawalang iyon bawat araw. Hindi mo rin ba nararamdaman ito? Magkomento ng puso kung ito rin ang iyong kwento. O isulat, kailangan kong marinig ito. At alam mo ba kung ano ang lalong masakit? Ang taong ito ay poprotektahan ka pa rin laban sa lahat, kahit laban sa sarili mo. Kahit pagkatapos ng lahat.
Kahit pagkatapos ng katahimikan. Dahil ang nararamdaman niya ay hindi lang pangungulila. Ito ay pagmamahal na walang patutunguhan. Pagmamahal na nakabitin. Naghihintay na muling bumagsak. Mula sa isang lugar kung saan mo iniwan na hindi mo alam na pagmamay-ari pa rin niya. At alam mo ba kung ano ang higit nakakatwa? Hindi ka lang nais niyang bumalik dahil sa pangungulila. Hindi ito pagkakabit sa nakaraan. Ito ay hangaring ipagpatuloy. Ito ay kagustuhang ipagpatuloy ang hindi natapos, ngunit nakabitin sa ere. Dahil ang inyong pinagsamahan ay walang wakas. Mayroon pagputol. Mayroon katahimikan. Mayroon takot. Ngunit hindi ito nagkaroon ng tunay na pagtatapos. Ang taong ito ay gumigising pa rin ng iniisip, bababalik kaya siya ngayon? Kahit na ipinapangako niya sa sarili na nalimutan ka na. Kahit na sinasabi niya sa lahat na tapos na ito. Magaling siyang magpanggap. Ngunit lalo siyang nagdurusa. Umalis ka at siya ay naiwan na pilit na bubuhay na walang kahulugan. Pilit sumusulong sa isang mundo na hindi tugma sa kanyang nararamdaman. May mga gabi na hindi siya makatulog. Hindi ito insomnia. Ikaw iyon. Ikaw ang kawalan na bigat sa kanyang dibdib. Ikaw ang kakulangan na gumuguhit ng mga katahimikan sa loob niya. At kapag sa wakas ay nakatulog siya, may mga panaginip siya tungkol sa iyo na hindi niya sinasabi sa kahit sino. Mga panaginip kung saan kayo ay tumatawa. O naglalakad lang ng tahimik magkatabi. Parang bumalik sa tamang lugar ang buong mundo. Hindi ka kailanman umalis sa kanya. Kahit nang siya'y nagsusumamo, mag-isa, na makalimot. Kahit nang sinubukan niya ang ibang hawak, ibang amoy, ibang balat. Nariyan ka pa rin. Dahil may mga kawalan na nagiging presensya. At ikaw ay naging ganoon. Naging alingawngaw. Naging buhay na alaala. Naging bahagi ng lahat ng nararamdaman niya ngunit hindi sinasabi. Ang taong ito ay hindi mahina. Ngunit pagod na. Sa pagsusumikap na buuin muli ang sarili ng hindi kumpleto. At ang pirasong iyon ay ikaw. Nararamdaman niya na ang panahon ay hindi nakakapagpagaling ng hindi natatapos. At hindi kayo nagtapos. Nagkalat kayo. Nawala sa isa't isa. At kahit ganoon nararamdaman pa rin ang isa't isa. Hindi mo ba nararamdaman kapag may panawagan pabalik sa'yo? Kahit walang salita. Kahit kapag lahat ay tila malayo. May bagay na humihila sa'yo pabalik sa kanya. Nagkukunwari kang hindi mo naririnig. Ngunit nararamdaman mo. Nararamdaman mo kapag naririnig mo ang kantang iyon. Nararamdaman mo kapag dadaan sa lugar na iyon. Nararamdaman mo kapag may nakikitang tao na may parehong galaw na ginagawa niya noon. Dahil ang taong ito ay konektado pa rin sa'yo. Kahit sa layo ng kilometro. Kahit sa katahimikan. Kahit sa mabilis na pagtakbo ng oras. Hindi ito ilusyon. Ito'y relasyon. Relasyong hindi naputol. Humaba lamang.
Naging di nakikita. Ngunit kung pipikit ka ngayon, mararamdaman mo. Siya rin. At iyon ang pinakamasakit, ang kapwa kaalaman na hindi sinasabi. Ang pag-ibig na natutulog, ngunit hindi kailanman nawala. Ang pangungulila na naging bahagi ng katawan. Nararamdaman niya ang presensya mo sa lahat ng bagay. Sa mahinang paghinga. Sa malulubog na mata. Sa pag-asang hindi namamatay, kahit minsan ay tila katawa-tawa. At ikaw? Kayang bang magkunwari na hindi mo nararamdaman? Naranasan mo na ba to? Sinubukan mo na bang kalimutan ang isang tao na nananatili sa iyong kalooban? Kung magkomento, kailangan ko ito marinig. Ang taong ito ay hindi nangangailangan ng mga pangako. Nais lang niyang malaman mo. Na sabihin, alam ko kung ano ang meron tayo. Ako rin ay nakaramdam. Hindi kita nakalimutan. Hindi mo kailangang bumalik. Ngunit huwag magkunwaring kaunti lang iyon. Huwag bawasan ang kung ano ang totoong nangyari. Ikaw ay naging tahanan. At siya ay nagising pa rin sa loob ng walang laman na bahay na ito, inaayos ang lahat, naghihintay na sa isang araw, nang walang paunang babala, ikaw ay bumalik at sabihin, hindi ko rin kinaya ang magpatuloy. Hindi dahil sa drama. Hindi dahil sa pag-asa. Kundi dahil may mga tao na hindi mapapalitan. At ikaw yon. Sinubukan na niyang lahat. Ngunit wala ng lasa. Walang amoy. Walang kislap. Dahil noong umalis ka, dinala mo ang mga kulay kasama. At mula noon, lahat ay parang kupas. Parang neutral. Parang walang buhay. Humihinga siya, ngunit hindi nabubuhay. Naglalakad, ngunit hindi nakararating. Ngumiti, ngunit hindi nararamdaman. May mga tao na nag-iwan ng bakas. Nag-iwan ka ng bakas na walang katulad. Tumawid ka. Nanatili ka. At marahil, ngayon, binabasa mo ito at nararamdaman ang lahat muli. Ang kilabot. Ang alaala. Ang sandaling iyon. Ang katahimikan na ipinagsama. Ang sandali kung saan lahat ay bumabatay ng walang hirap. Pag-ibig iyon. Alam mo. Siya rin. At ang pinakamalupit ay naroroon pa rin. Ngunit naiingatan. Walang lugar na pwedeng labasan. Walang espasyo para huminga. Ang taong ito ay nangangarap pa rin na sa isang araw ng walang plano, ng walang kontrol, kayo ay muling magkikita sa isang araw, sa kahit anong lugar, at sa tingin, ay malalaman, walang sinuman ang tunay na kapagpatuloy. At sa sandaling iyon, walang kailangang sabihin. Dahil nandyan na ang lahat.
Sa paraan ng pagtitigan. Sa paraan na humihinto ang oras para lamang manood. Sa katahimikan na hindi mabigat. Sa presensya na sa wakas ay makakapagpahinga. Ang taong ito ay umaasa pa rin sa ganun. Sa muling pagkikita kung saan walang sinuman ang kailangang magkunwaring malakas. Kung saan maaari kang, sa wakas, bitawan ang mga hindi kailanman nasabi. At siya, sa wakas, ay makahinga ng hindi nagkukunwaring magaan. Alam mo ba iyong pakiramdam na tama ang lahat, kahit na nalito ang lahat hanggang ngayon? Iyon ang nararamdaman ng taong ito sa pag-isip lang tungkol sa iyo. Kahit pagkatapos ng lahat. Kahit pagkatapos ng paglayo. Kahit pagkatapos ng mga nabigong pagtatangka na makalaya. Hindi ka niya gusto dahil sa kakulangan. Gusto ka niya dahil sa katotohanan. Gusto ka niya dahil napagtanto na sa kung saan sa pagitan niyo ay may nananatili na hindi namatay. Ang isang bagay na yon ay may pangalan, amoy, alaala, intensidad. Ang isang bagay na yon ay dahan-dahang nabuo. Sa pamamagitan ng mga salitang sinabi at hindi sinabi. Sa mga pangakong ginawa sa tingin. Sa mga hawak na mas nagsasalita kaysa anumang talumpati. At nanatili. Nananatili. Sinubukan niyang putulin ang mga sinulid. Sinubukan niyang burahin ang pangalan. Sinubukan niyang baguhin ang mga landas. Ngunit para bang sinasabi ng buhay, hindi pwede. Hindi lang ito basta-basta. Nararamdaman mo rin ba ito? Nadarama mo ito kapag naririnig ang isang kanta at naaalala ang paraan kung paano ka niya tinitingnan. Nadarama mo ito kapag nakakakita ng isang taong katulad siyang ngumiti. Nadarama mo ito kapag walang nakakaintindi sa iyo at, bigla na lang, bumabalik sa isipan mo ang pangalan niya, para bang sinasabi, kung siya ang nandito, maiintindihan niya. Maari mong tanggihan sa lahat ng tao. Maari kang mag-imbento ng mga bersyon. Maari kang mag-distract, magpakabisi, magtago sa ibang presensya. Pero kapag sumandal ka sa unan, bumabalik siya. Hindi ang katawan, kundi ang pakiramdam. Ang pakiramdam ng pagiging nakita. Ng pagiging nadama. Ng pagiging mahalaga. Nang nagkaroon ng lugar sa puso ng isang tao nang hindi kailangang humiling ng anumang bagay. Ibinigay niya iyon sa iyo. At marahil siya lang ang nagbigay. Hindi mo kailangang magsabi ng anuman. Pero kapag nararamdaman mo ito ngayon, magkomento, kailangan ko itong marinig. Ayaw ng taong iyon na mabuhay sa alaala. Ngunit iyan lang ang mayroon. At natutunan niyang gawing mas matagalan ang mga alaala para lang hindi masakal. Nag-iwan ka ng mga marka.
At ang mga markang iyon ay hindi masakit tulad ng bukas na sugat. Masakit sila tulad ng peklat na nangangati. Na nagpapaalala. Na bumubulong na may isang bagay na hindi pa tapos. Napapansin mo ba ito? Napapansin mo ba na may isang bagay din sa'yo na nananatiling bukas? Nadarama niya ito. Kahit malayo. Kahit pilit mong nagpapakita ng walang pakialam. Napapansin ng taong ito ang iyong pagkawala tulad ng napapansin ang kakulangan ng hangin. Hindi ito isang pagpipilian. Pisikal ito. Visceral. Spiritual. Umalis ka. Ngunit nanatili ang iyong enerhiya. At umiikot pa rin siya dito. Sinusubukang intindihin kung bakit ang isang taong dumating ng ganito kalalim ay nagpasyang umalis ng walang tamang paliwanag. Marahil ikaw ay takot. Takot sa nararamdaman. Takot sa kung ano ang kahulugan nito. Takot na kailangang suportahan ang isang koneksyon na napakatotoo kapag ang lahat ng itinuturo ng mundo ay ang iwasan ang mga bagay na sumisira sa atin. Ngunit ang mga bagay na sumisira din ay nagpapakita. At ipinakita mo sa kanya ang isang bagay na hindi niya alam na umiiral. At ngayon wala nang ibang makakatamay. Nandyan siya. Buong buo pero durog. Matatag pero pagod. Punong-puno ng mga bagay na gustong sabihin pero tahimik. Hindi dahil hindi niya alam ang nararamdaman. Kundi dahil sobra ang nararamdaman niya na hindi na kayang ilarawan ng mga salita. Naging ikaw ang lihim na wika ng kanyang kaluluwa. Lahat ng kanyang nararamdaman dumadaan sa'yo. Kaya mo bang maisip iyon? Ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng kanyang nararamdaman na hindi niya maipaliwanag. Ikaw ang dahilan ng mga mahahabang paghinto sa gitna ng usapan. Ikaw ang naiisip niya kapag akala niya ay nakalimutan ka na niya. Ikaw ang iniingatan niya. At ikaw din ang sinusubukan niyang kalimutan, ngunit walang saysay. Ngunit hindi niya magawa. Dahil may mga koneksyon na hindi ginawa upang magtapos. Ginawa sila upang alalahanin. Upang maramdaman. Upang bumalik kahit mukhang huli na. At umaasa pa rin siya. Hindi may kasamang pagkabalisa. Hindi may kasamang ilusyon. Kundi may tahimik na pananalig ng isang taong alam na ang totoo makakahanap ng paraan. Miss ka na ng taong ito. Sa isang paraan na hindi na ito kawalan. Isang uri ng presensya na walang nakakakita. Pero nabubuhay siya rito. Araw-araw. Sa katahimikan. Kahit nandyan ka pa sa loob. Kung nakarating sa iyo ito, isulat lang ang isang salita na sumasalamin sa iyo ngayon. Kung ito'y tumama sa iyo, i-like, i-share, mag-subscribe at magkomento, naranasan mo na ba ang ganito?